Magandang gabi sa ating lahat. <laughs> Higib si Joe ng tubig para may tubig sila. Mga kaamigo, kaamiga. Kadating lang kasi nila nanay ngayon. Hello, nanay! Kauwi mo lang.
Ba.
Kauwi.
Wait.
Kauwi lang.
Go.
Kumusta na?
Oh, dan.
Ah, okay na. Ma ma masaya na, masaya.
Oh.
Okay. Kauwi lang ni nanay.
Dan.
<laughs> O, huwag ka na malungkot ha.
Wait.
Okay na, masaya na si nanay. Kauwi na siya sa bahay. Dito na siya kamigo kaamiga. Kauwi lang nila ni Joe ngayon. Tapos si Joe naman nag-igib sa tubig. <laughs> Nag-igib sa tubig si Joe. Tapos para ano. Tapos mamaya maglilinis siya mamaya. Tingnan mo ma. Ano na naman, madumi. Maglilinis siya mamaya. Kailangan talaga niyang maglinis araw-araw talaga. Ano na, nanay?
Ada, ada.
Apa, ah, wala. Napagod na ikaw? Okay.
Ay, oo.
<laughs> Masaya si nanay. Ayan na si nanay, masaya. Kumusta nanay? Masaya si nanay, kauwi lang niya.
Abalay.
Mm-mm. Masaya na siya, nandito na siya sa bahay. O, di ba? O, kauwi lang nila nanay. Galing sa pamasyal kay ka-business. Si Joe. Pinaigib ko si Joe. Binigyan ko ng timba na ano muna yung gamit na namin na timba. Para matibay. Si Joe talaga makulit. Nay, no? Ang kulit ni Joe, Nay. Hindi mo si nanay, masaya. Oh, dinala niyo sa, yung, yung ano ko, yung binili ko na, yan, dinala niyo da, doon sa ano?
Nina, go.
Dinilagay mo sa bag?
Oh.
Bakit mo dinala?
Da.
Pan, ano, pangkamot sa likod?
Oh.
Ah, okay. Ah, kaya pala gulat ako eh. May dala-dala kang ganyan eh. Pangkamot sa likod, nanay. Ano, masaya na, maliwalas na si nanay. No? Hindi na ikaw malungkot. Masaya na naman tayo, di ba?
Oh.
O, kailangan naman tayo mag, ano, mag, go, go, go!
Go, go, go.
O, di ba?
Hey.
<laughs> Hindi lang na si Atanay, ha? Oh.
<laughs> Kala ko may away si Jo. Yung planggana mo, Jo. Jo, yung planggana. Lagyan mo rin tubig. Tapos ito. Jo, lagyan mo to ng tubig, Jo. Pang ano mo, pag, nagsu pag nagluto luto ka. Hugasan mo yan pag nagluto ka, panghugas, pang ano mo yan, pang, pang, pangluto mo, tapos pang sabaw-sabaw sa ulam, ha? Tapos pag mag ano ka ng ano ng kape, gatas, ganyan, yan ang anuhan mo na tubig. Linisan mo yan, ha? Ano na, nanay?
Oo.
Ano na? Kapoy, lawas.
Alan.
<laughs>
Wala nga. Wala, wala naman.
Ah, hindi, ka kapoy, kapoy. Ano ba, ba yan? Napagod ka?
Bagal lang ako.
Oo, napagod lang daw siya. Napagod lang ako.
Una.
Kasi, pumunta doon, nasira yung wheelchair. No, nasira yung wheelchair.
Oo.
Ang layo ba naman ng pinuntahan tapos ngayon, nasira ang wheelchair doon sa may S M.
Oo.
Mm-mm, sa S M daw nasira, sabi ni Atan. Ngayon, lumipat naman si nanay dito sa isang wheelchair niya. Yung wheelchair mo na dati, no?
Oo.
Pero komportable ka dito.
Oo, no.
Oo. Yung, yung bago, okay naman din yung bago.
Oo.
Komportable naman si nanay. Ang ganda din. Kaso daw, nasira nga, sabi ni Atan. Ah. O ngayon, daldalin mo na sila ngayon. Masaya ka na eh.
Laban.
Salamat daw sa pagmamahal.
Lababan.
Ah, salamat daw sa pagmamahal. Oh.
Babal.
Bye-bye.
Labada.
Mm-mm. Magbabay ka kaagad? Eh, nam- namimiss ka nga nila.
Wala no, no.
Ah, mm, ganon. Kasi nga, kapoy nga daw siya eh.
Ay, wala ka na.
Oo, naglakad-lakad. O, di ba? Gimingaw man si nanay sa kuan. Sa, gimingaw ka sa Caloocan ba?
Hmm.
Kamarin. <laughs> Ano, nanay? Okay na.
Oo.
Sige. Si Ata naman ang ano natin, kulitin. Ano, Jo, yung ano pala, Jo? Wheelchair mo.
Sira nga yung wheelchair ko sa, sa mall eh. Sa S M Caloocan.
Nasira daw ang wheelchair nila.
Kaya ang layo nilakbay ko doon. Nilakad ko lang kina kuya.
Ang layo, no?
Umiyak nga si mama pag alis ko, pag uwi ko eh.
Mm, siyempre, umiiyak talaga si nanay. Pag iniiwan talaga, umiiyak talaga yan. Alam, alam mo naman yan eh.
Tapos, ganun mangyari sa akin. Kawawa naman yan. Hindi nais mawalay na ako niyan. Pag nangyari yun, kawawa yan.
Ay, hindi yun. Hindi naman yun, Jo.
Kawawa naman yung babae niya.
Ay, hindi naman yun, Jo.
Kaya maraming kilala rin kami ron eh.
Mm.
Kilala rin kami doon.
Doon sa kabila, linisan mo doon.
Mga tao rin doon, iba, kilala rin kami.
Ano ba? May nasigaw?
Hindi, mga ba.
Paano ko may nag-away? May nag-away dito. May nagdabugan doon sa kabilang ba- bahay. Away. Linisan mo muna yan.
Hindi malinis na yan.
Okay, okay. Puno na daw yung tubig, Jo. Nakalimutan ng tubig. Yan. Lagay mo yan dyan, Jo. Puno na yung tubig. Puno na. Pinat, ano ko para bukas maligo siya maaga. Si Jo. Si Jo, Jo, Jo. Si Nanay. Nanay!
Oh.
Oh! Tapos na. Maligo ka bukas.
Wala.
Ligo ka bukas.
Wala.
Oo, kailangan mo maligo.
Wala ko.
Hindi, mayroon kang damit dyan. Yung ano, yung dati mo, di ba?
Yawa.
Mayroon dyan. O, ligo ka bukas. Dito si nanay, masaya na si nanay.
Ay.
Oh, love you.
Hmm.
Love you all. Ay, ikaw, oh, ano masasabihin mo?
Ada
Ano masasabi mo sa kanila?
Ada ada.
Ha?
Ada ada.
Salamat sa pagmamahal.
La. Bawalan.
Ingat kayo lagi.
Di. Baralan.
Saan kayo maroroon?
Naman ako.
Mm, love you all.
Wala wala.
Mm.
Oh.
<laughs> Ah, sige, masaya na si nanay. Ano, masaya na siya.
Ay.